Tayo ng ano, uh, kabilya. Ayan. Uh, gawa tayo ng D I Y, kulungan ng ating aso. Ayan. So ayun na ang ating uh, three by four yung haba. Uh, idol, no, ang aking mga kagamitan. Gumawa tayo ng three by four na three by four na cage, no, dog cage. So, tuloy tayo, no, sa trabaho natin. Uh, malapit na rin matapos to. Okay mga kaamigos, no, matatapos na rin ang ating uh, ginagawang D I Y na dog cage. Tsaka ito, mayroon tayong ginawa ditong mga brace sa ilalim, yan, no? Tsaka doon sa kabila naman. Tsaka ito na yung pintuan natin, no? Ayan. Bilang hatakin lang pa ganyan, no? Hatak. Tapos ibababa lang ng ganyan. Ayan. So ganyan lang.